Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Bakit nga ba naiintriga itong si Atty. Harry Roque ngayon dito sa singer-actor na si Ronnie Liang?
Itinanggi ng singer na si Ronnie Liang na alaga siya ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Kasunod yan na nag-viral ngayong video nila na nilalagyan ng malisya ng ilang netizen.
<laughs> So maya-maya tignan natin kung mapapatopless natin si Ronnie Liang. <laughs> Okay. Ako magta-topless ako. <laughs> See you later!
Nakasama niya kasi ito sa Dinagat Islands noong 2022. Habang gumaganap nga daw itong si Ronnie Liang ng isang public service bilang reservist. Pero tanong natin, gaano ba sila ka-close ni Atty. Harry Roque? Dahil mapapansin sa kanilang usapan, dito na naipost sa video, ay lumalabas na close sila. Pati yung pagbibiro ni Atty. Harry Roque kay Liang, hindi mo masasabi na parang noon lang sila nagkita.
Ang video po yan ay luma na. Kuha ito noong 2022 nang magkasama sina Liang at Roque sa Dinagat Islands. Bukod dyan, inungkat din ng netizens ang guest appearance ni Liang sa online program noon ni Roque. Ayon sa kampo ng singer, bumisita noon sa Dinagat Island si Liang para mamahagi ng relief goods sa mga biktima ng Bagyong Odette. Pumunta siya roon bilang kinatawan ng Philippine Army dahil isa siyang reservist. Nakasama lang daw niya si Roque sa paglilibot sa isla.
Dahil ano nga ba ang naging remarks nitong si Atty. Harry Roque kay Ronnie Liang? Hinahamon niya kasi itong magtopless. Kapwa niya lalaki ay hinahamon niya magtopless in public. Itong video na ito ay lumabas noong July 2022. So hindi na siya spokesperson. Hindi na siya public official. So hindi na rin siya mako-cover na tinatawag nating RA 6713. Pero kung nagkataon na siya ay spokesperson, malamang talaga na masasabi na siya ay lumabag dito sa batas na ito. Hindi dapat kalimutan ng isang public official ang patungkol dito sa provision about justice and sincerity. Particular na yung provision na they shall at all times respect the rights of others and shall refrain from doing acts contrary to law, good morals, good customs, public policy, public order, public safety, and public interest. Kung nagkataon nga na ito si Atty. Harry Roque ay public official pa noon, masasabi ba nating may professionalism ang kanyang ginawa? Kaaya-aya ba ito sa pandinig ng iba? Kasi may karapatan si Ronnie Liang sa kanyang katawan. So ang paghahamon na siya ay magtopless nang wala man lang pasubali ay hindi ito naaayon sa good morals at good customs. At tandaan natin, ang paghahamon na maghubad ay isang sexual innuendo.
Ano ba ang sexual innuendo? It is a remark or remarks that suggest something sexual or something unpleasant, but do not refer to it directly. Ano ba ang dahilan para paghubarin ang isang lalaki? Sabi nga nila, para makita ang magandang katawan. Natatandaan niyo ba itong si Colonel Edward Cotillog, Chief ng Makati City Police? Hindi ba't siya ay nasermon na noon ni Senator Raffy Tulfo dahil sa sinabi niyang di umanong homophobic remark? Ito kasi yung mga salitang sinabi ni Colonel Cotillog. Eh alam mo naman, si Aura is gay. Gusto niya makita yung magandang katawan.
Bakit po maging agresibo si Aura sa isang lalaki na i-request niya na maghubad? Bakit niya gagawin yon?
Eh, alam mo naman, si Aura is gay. Gusto niyang makita yung magandang katawan.
So ayun, nasermonan tuloy siya na homophobic siya.
Ay, hindi sir. Mali ka dyan sir. Dapat wag sir. Wag sir. Wag.
Katulad ng sinabi natin, nangyari ito ay July 2022, yung paghahamon ni Atty. Harry Roque na maghubad ito si Ronnie Liang ay hindi na siya sakop ng RA 6713. Pero kung i-analyze natin, papasok itong ginawang aksyon na ito ni Atty. Harry Roque sa Safe Spaces Act, RA 11313, Section 4, Sexual Harassment. Ano ba ang sinasabi ng batas dito? The crimes of gender-based streets and public spaces sexual harassment are committed through unwanted and uninvited sexual actions or remarks against any person, regardless of any motive for committing such action or remark. So kung ano man ang motibo ni Atty. Harry Roque para hamunin si Ronnie Liang na maghubad in public, dahil nga siya daw ay magtatopless naman. Hindi na yon importante. The mere fact na mayroong sexual innuendo, may remarks patungkol sa kanyang pagtatopless, ito ay pasok na sa Safe Spaces Act. Binibigyan ng malisya ang video na ito. Pero dapat din natin makita kung may mga batas bang nalalabag kapag may mga ganitong klaseng remarks. Remarks na naghahamon na magtopless ang isang tao. Lalaki man yan o babae. Tandaan natin, ano ba ang naiisip ng isang naghahamon na ang isang tao ay maghubad o magtopless? So, ang tanong natin muli, gaano nga ba ka-close sina Atty. Harry Roque at Ronnie Liang?
Ngayon ang ating Spox Hour because meron tayong kauna-unahang panauhin. Siya po ay Mr. Holmes Wholesome, Mr. Smile. Siya po ay isang First Lieutenant sa ating Philippine Army at siya po ay isang respetadong aktor at napakagaling na singer. Wala pong iba kundi si Ronnie Liang. Ronnie, Thank you for joining us.
Hello. Thank you for having me.
Nandito po kami ni Ronnie sa Butuan dahil kalamierda ko siya sa Dinagat.
Dinagat.
Wow. Well, alam mo, marami nagtatanong kasi ang image mo talaga wholesome, no? Wholesome ka ba talaga?
Yes.
Naku, pati yung image ni Ronnie Liang, kung wholesome ba talaga, eh interesado itong si Atty. Harry Roque.
Oh, marami nagtatanong.
Wholesome po tayo, mga kababayan. Although may ginawa po akong, may,
Baka naman palikero ka, ha? Tapos, ano ba yan? Talaga bang maputi ka ng mukhang Koreano? Oh. <laughs>
opo, nasa lahi naman kasi yung tatay.
So maya-maya tignan natin kung mapapatopless natin si Ronnie Liang. <laughs> Okay. Ako magta-topless ako. <laughs> See you later!
At parang at ease na at ease, kampanteng-kampante si Atty. Harry Roque na magsabi kay Ronnie Liang tungkol sa kanyang paghuhubad. At ito ay ginawa on cam at na-publish pa. Hanggang dito na naman po. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.